Ayan mga kaibigan, masaya tayo, no? Dumating na si Puregold. Ayan, so kulang pa po ito. Yung mga nag-deliver ay andun pa po, no? Kasi marami pa po daw doon sa sasakyan. So thank you so much. Uy, meron pang bibili. Sa'yo maganda to?
May bibili ng corn, mais, tumasako.
Yan, may bibili, bibili <laughs> ng bigas.
Ano, mais, corn.
Mais. Ayan kaibigan, bibigyan naman na natin sa Kuya Nato ng bigas. Iwan ko sa Manila kaibigan kung meron bang bigas mais sa inyo. Tunga lang?
Masarap. Ito na lang.
No, masarap sa para sa amin mga Bisaya mga kaibigan, no? Masarap talaga ang bigas mais. Ewan ko sa Tagalog region kung meron ba kayo. Ayan, so kaunti na lang po ang bigas mais ni Ate G B kasi nga napakamabinta. Nagtitindahan tayo ng ibang klase ng bigas. Bibigyan naman na natin, ha. Ayan mga kaibigan, no, ang bigas mais. Habang tayo ay naghintay sa ibang delivery ni Puregold, may ay bumibili. Nabulo naman si Ate G B. <laughs> Ang, ang hirap magtagalog pag tayo pa Bisaya.
Bar, may.
Unsaan ko na to nga bar?
Saan ka?
Ah, Speed Champion Surf. Speed. Ayan, so kuano na siya? twenty-two. forty-four ni barato man ni.
Ukuan.
thirty.
Lumbi usa.
Yan, lumboy mga kaibigan.
Ugmay ti usa.
Nagtitinda rin ako ng lumboy, dear friends, tingnan nyo, no? Napaka mabinta nito nang nag, nagtaas po ang presyo ng sigarilyo.
Pila yung panty liner?
Ito po ay naging mabinta. Tres.
Tres. Kuha lang. Tulo.
Yan, tulo. So marami siyang binibili kaibigan. twenty-two ni.
Hmm.
eight ang speed, thirty.
Hmm.
Gis na forty.
Parinta. Hmm.
At panty liner din. Yung panty liner ni Ate G B kaibigan ay three pesos pala, no? Yan, saktong-sakto. Hindi pa dumating yung ibang deliveries ni Puregold. Yan, hinihintay ko sila. Doon sila dadaan, their friends. So, saktong-sakto, habang tayo naghintay, mayroon tayong customer. Thank you so much, God. Ayan. So, bigyan natin three pesos pala ito, their friends. Kinira?
Oh, pila, forty-nine.
forty-nine.
May ti usa.
Yan. Mighty Red.
Opo.
Yan, mighty pa kaibigan. Maraming binili si Kuya Nato.
forty-nine.
forty-nine.
Oh, forty-nine.
Wow, laki ng pera. Pag Pasko talaga, maraming pera yung ating mga kapitbahay. one thousand ang pera!
Hmm.
So, susuklian naman na natin, ha? Bibigyan ko muna ng sukli, kaibigan.
Salamat.
Ayan, nandito na sila, kaibigan. Yung order ko. Wala pa yung print, eh, pahit pasudan. Marami tayong tubig, kaibigan, no? Ako sa bayaran dong, ha? Ang mo print na, eh, may magpapaprint, kaibigan. Nagpalit pagsudan. Ayan, so ating babayaran kay Puregold. Kuha muna tayo ng pera, mga kaibigan. Uy, magyan ko muna sila ng snack. Tataod pa, nipait pa magsudan. Bigyan ko muna sila ng snack, their friends. <laughs> Ayan, bigyan natin snack yung taga-deliver natin, ha? Para happy sila. Soft drinks lang at saka biscuit. Habang sila ay naghintay sa bayad ni Ate G B, mag-snack muna. Ayan, thank you so much, God, sa blessings. Puno naman tindahan ni Ate G B.
Ayan mga kaibigan, habang nagsasnack yung nagde-deliver kay Ate J B, tayo po ay, ano, magbibilang ng pera <laughs> pangbayad natin. Ayan. So happy talaga ako kaibigan, malaking tulong sa atin, no? Ayan, sige lang ha, hindi tayo mag-electric fan, no, kasi maingay. <laughs> Ayan, so malaking tulong sa atin yung mga ahente, dear friends, free delivery na. So ito yung bayad natin sa ating, uh, ano ba to, order. So magka-count mo na si Ate G B mga kaibigan na. Ayan mga kaibigan, ibigay na natin to sa nagde-deliver. Daradong oh. five three zero seven. Nag-vlog-vlog, manggod ko dong. <laughs> I- Ikwenta balik dong. Ayan, so nagbi-video ako ngayon. <laughs> zero seven five three. Sakto.
Ah.
Salamat kay dong ha. Ano sa'yo, day? Thank you.
Thank you, ma'am.
Salamat. Asa ni day? May mga bata. Eh, kine? Thank you dong ha. May mga bata na bumibili. Kine ra? Marshmallow? <laughs> Marshmallow daw. <laughs> Ang gusto ng isang bata sa Esperan, marshmallow. Eh, yung bumibili gusto niya, yung may pera, gusto niya, ano, hindi marshmallow. <laughs> Yeah, malapit na maubos ang coins ni Ate G B, dear friends. Thank you so much, God. Uh, <laughs> malakas yung ating bintahan, no? Kaso wala ng coins. <laughs> Ayan, salamat. Thank you. Hey, matumpay itong marshmallow diha. Nilakaw? Marshmallow? Ah, dara, magpa-print siya, koy. Ayan. I want buy. Dali, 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 ali, tita. Pamangkin ko po yun siya, no? Print mo din, no? Danang mo print. No, sa nga ban paper?
A four te.
A four. Merong magpapaprint, kaibigan. So, aside from our sarisaristore business, meron din tayong Xerox, uh, Xerox na negosyo, Xerox business, at saka printing. Meron tayong Pisonet Cafe. Go, go, go! Yan, shout out kay Francis. Bumili ng manok para sa aming agahan. Thank you so much, God. And sa'yo mo lang, ah, wow! <laughs> Tingnan nyo. Ang bigat niyan. Ayan, pa-print ko na siya. Wow! Ayan mga kaibigan, nabayaran na po natin si Puregold. Ang gagawin ni Ate G B ay i-check yung resibo, pati yung mga items. Andito po yung mga items, kaibigan, na deliver ni Puregold. Ayan. Kahapon po ay nag-deliver si Grocery. And sila po yung nag-deliver. Maraming salamat. Nagsasnack po sila ngayon. Bigyan natin ng snack sila, no? At sometimes tip na rin pera para gaganahan talaga sila, no? Ganado yung mga uh, sila mag-deliver sa atin. So again, magche-check na si Ate G B ha. Ito kaibigan, kahapon pala ito ay yung uh, boxes galing kay Grocery. Ay, kay Grocery po ito, tingnan nyo, no?
So, thank you so much sa mga ahente, no? <laughs> Sa mga nagde-deliver. Thank you so much. Kahit katulad ngayon, si Ate G B po ay may sakit, pero puno pa rin yung ating tindahan kasi may nagde-deliver, no? Free delivery pa. So, yan kay grocery. Marami yan kahapon, yung cartons, yung mga boxes kahapon, yung iba binigay ko sa kapitbahay namin nagbabasura, namamasura. Yan yung natira dalawa. Yan, so itong junk foods. So, four na boxes. Maraming salamat, no? Masaya talaga tayo. Meron tayong alak. So, napakalakas ng alak ngayon, kaibigan, kasi magpapasko na. Ayan. Salamat nung ha!
Ah,
Ayan, sila po yung nag-deliver, kaibigan. So, masaya tayo, no? Mababait po sila. Ang aga nila nag-deliver. So, mag-check ako. Ano bang gagawin natin, G B? Magluluto ng ulam? Maggagawa kasi ako ng fried chicken, <laughs> kaibigan. Or mag-check? Mm, ah, sige. E, marinate na muna <laughs> natin ito, kaibigan. Nagutom na si Ate G B. Tapos, i-check ko yung mga items. Huwag talaga natin kalimutan, dear friends, mag-check. Ugaliin po natin kahit gaano natin kabisi, i-check lahat ng mga items. Kasi naranasan ko na rin few times, kaibigan, na nagkakamali po. May kulang, minsan may sobra, kaya dapat mag-check tayo, okay? Yan, so don't mind my slipper, no? Medyo <laughs> madumi na. Ayan, so shout out sa aking mga kapitbahay. Ayan, so parang walang tao, no? Pero may mga tao sa loob ng mga <laughs> bahay nila. Ayan nilang lumabas, kaibigan, kasi tingnan nyo, ma- maputik. Umulan kasi kagabi. Pero thank you pa rin, no? Kahit umulan, kahit tag-ulan na, ay malakas pa rin yung ating bintahan. Siguro dahil magpapasko na, maraming pera yung ating kapitbahay. Shout out, Francis! Si Francis ay busy, kaibigan, kasi may nagpapaprint. Ayan, siya yung taga-print, kaibigan, kasi ayaw kong palaging na nakatutok sa computer. Masakit yung mata ko. So kaibigan ha, magche-check na si Ate G B. So now mga kaibigan, let's start checking the <laughs> resibo and the items. So tatlong boxes ito, yung dalawang boxes ay andun pa, at saka yung mga junk foods. Palihog niya ko na, Francis! Yan, sinabihan ko si Francis, kaibigan, na dalhin po dito yung ibang mga items, no, para ma-check ni Ate J B. Yan, kung nakikita nyo kaibigan, marami talagang mineral water. Kasi po, uh, Christmas party ngayon at saka bukas ng mga students, no, sa elementary at saka sa high school. So marami talaga ang maghanap ng tubig kasi soft drinks po ang kanilang isiniserve sa party. So marami akong tubig, kaibigan, tingnan nyo. Ayan, so may customer na naman tayo, si Francis na lang ang magbigay kasi si Ate G B ay mag-check pa. Ayan, so dinamihan ko na lang ito, dear friends, kasi pag Christmas party, yung mga students po ay bibili ng mga pagkain panglagay sa gift. Tingnan nyo, no? Halos maubos yung aking mga cake sa harapan. Tagara, palog.
May dipuwa lang ko sa kuya.
Cake sa harapan at saka yung mga biscuits. Pati mga candies ni Ate G B, tingnan nyo. Kasi nga, <laughs> yun yung inilagay nila sa gift nila para sa, ano ba yun? Exchange gift. <laughs> Ayan. May exchange gift po kasi, kaibigan. No, yung aking tindahan ay nasa likod lang ng paaralan. So, mabinta-mabinta yung mga cakes, mga biscuits, mga candies para sa Christmas gift nila, exchanging gift. Ayan. So, dinamihan ni, ni Ate G B. No, ngayon po ay may Christmas party na nagaganap, siguro elementary, at bukas po yung high school. Ayan, so yung ating matalik na kaibigan. No? Saan mo, Mads? Bugas. Bibili siya ng bigas, mga kaibigan. <laughs> Ang saya ni Ate G B habang tayo nag-video, may rami tayong customers. Tagara palihog ko. Yan, bigas. Absent gyapon. Yan, <laughs> nagkasakit kasi siya kaibigan, no? May lagnat yung ating kaibigan, kaya absent siya sa work. So kaibigan ha, tatapusin na muna ni Ate G B yung aking pag-video na hindi na naman temporarily stop. Magche-check lang ako kaibigan, kailangan ko na magmadali, no? Kasi may maghanap dito mga paninda. Wala akong display nung iba. Ayan, <laughs> kaya kailangan na talaga nating um, mag-check. Ayan, i-check natin yung ating ballpen. Huwag kalimutan kaibigan na mag-check palagi ng mga resibo para iwas lugi. Kung anong wala dito ay masabi natin sa ating ahente para sa next time na mag-deliver sila, dadalhin na nila yung kulang, di ba? So hanggang dito na muna ha mga kaibigan. Lagi lang nating tandaan na hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo at may tamang disiplina sa sarili, tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate G B. I also love you guys. Ayan, andun na yung ating bigas. Thank you so much. God bless.